So ayan guys, umorder ako ng five thousand pesos na lobster. Tapos syempre nagpa-picture muna si Kuya Idol, ayan. Tapos umorder muna ako ng shake dito bago tayo mag-lobster ng pagkamahal-mahal.
Oo, kuya, galingan mo ha. Siyempre, si kuya ang expert sa mga ganyan. Yun naman, kung gaano karami nilagay ni Kuya Mangga. Sa halagang magkano yan? Magkano yan, kuya? one twenty. Sa halagang one twenty, oh. Ang daming nilagay na mangga. Baka magtay kami dyan, kuya. Hindi naman.
Yun ang asawa ko, hindi.
Yun, oh. Smile ka naman dyan, kuya. Para naman masaya tayo sa vlog, oh.
Tapos ayan, syempre uh, tinikman ko na ang ginawang mangga ni Kuya Idol. Napakasarap niyan, puro mangga, buti na lang hindi ako nagtae dyan. At syempre ito na nga ang main ano natin, main event natin, ng five thousand pesos na lobster. Tapos lagyan mo pa ng mga oyster, ang tawag dito scallop, di ba? So ang medyo malaki-laki yung bill ko dito, guys.
So, ayun guys, lulutuin natin to.
Eh, pala mo talaga, no, kahit kailan.
Kasi raw yung buhay. Hindi, okay na yan. Picture naman eh. Nakakatakot, di ba?
Tapos siya sa mga ganyan. Yan, ganyan, yan. Sige, ako, matapang ka, di ba?
Hawakan mo ito lang. Kuya, baka din ako ito, ah. So, ito lulutuin natin guys ngayon. Dito tayo sa ano? Boracay. Buhay pa, ah.
Ayan na nga, at mukhang lulutuin na ang kawawang lobster. Tapos syempre umorder pa tayo ng scallop. Tapos may mga shells dyan dyan. Di ko na alam kung ano pa yung mga ano. Tapos syempre ayan ang ginawa nila sa five thousand pesos na lobster. Okay, kala ko malaki, di naman pala ganun kalaki. Saktuhan lang. Pero marami silang nilagay dyan. Meron silang nilagay na, ayan o, may mga parang bell pepper yan. May mga ano, pipino. Tapos syempre, ito naman yung sinabawang scallop. Scallop ba yan? Di ko alam eh. Minsan kasi, ano yan eh, mga oyster, ganon. Di ko alam yung mga tawag dyan. Tapos syempre, nagbigay din sila ng napakalupit na, yan, oh, may cheese sa taas. Di ko na alam yung mga tawag dyan. Pero, ang total na nagastos natin dito, five thousand sa lobster. Tapos sa mga shell, umabot ng six thousand. Plus, syempre, yung rice natin umabot.
So ayan guys, uh, yung binili nating lobster tsaka yung mga shells, titikman na natin. Ito na yung last food trip natin ngayong gabi. Okay? Yeah, let's go. Tikman natin. Mm.
At ayun na nga, napailing na ako sa sobrang sarap ng five thousand lobster. Tapos six thousand na mga shells plus may rice tayo dyan. Umabot ang bill ko dito ng twelve thousand. Syempre, bumorder din tayo ng mga drinks. Ayan, yung nagpamahal dyan yung cheese talaga. Okay, kasi yung cheese daw galing Germany. Okay, tapos yan, tinikman-tikman natin. So, sulit naman ang pagpunta natin dito sa Boracay at okay lang ang paggastos natin. Ayan, kita nyo kung gaano kalaki. Di ba? Malaki yan. Yung lama, yung shell niya malaki, pero yung mismong laman, yung loob, mismong laman ng lobster, eh, saktuhan lang. So, yeah. Sana nag-enjoy kayo. Sobrang sarap.